Magandang gabi po mga kababayan. First day of school today. Natapos na yung first day of school kasi gabi na nga eh. Ha! Unang araw ng uh, pasukan, may mga nalaman na naman tayong mga kakabalaghan. Kababalaghan pala. Kababalaghan sa mga eskwelahan at sa DepEd. Unang, unang uh, masamang balita po ay yung nangyari dyan sa isang uh, eskwelahan dyan sa Quezon City, yung uh, Josefa Haro, Hara, Josefa Hara High School, na itong lugar po kasi na ito, parang sa pagkakaalam ko ha, marami po talagang siga sa lugar dito. Yung Barangay Tatalon, dyan sa Quezon City. Parang yung reputasyon ng Tondo noong araw, pero actually hindi naman talaga totoo. Maari sa mga iba-ibang lugar, but not the whole Tondo. Hindi po. May mga magagandang lugar din dyan po sa Tondo, mga uh, lugar ng mayayaman. So yun nga po, yung nangyari dyan sa... Nakakalungkot po yung ganitong balita, ano? Kasi eskwelahan po yan. May nangyaring saksakan. At high school ha? High school na estudyante nanaksak. Ano to? Of all places, eskwelahan talaga. Kumbaga, itong ganong ganitong klaseng uh, kabataan po, walang respeto. Walang respeto sa is, sa institusyon ng eskwelahan, ng edukasyon, walang respeto sa mga teachers, walang respeto sa mga kapwa estudyante. Speaking of bullying kasi, nag-umpisa daw kasi yan sa, sa pambubuli na naman. Itong pambubuli po na ito, uh, hindi naman po ito bago eh. Matagal ng as early as uh, mankind itself. Kasi kahit ako nung elementary and high school, ay nakaranas po ako talaga ng bullying. Ako yung paboritong i-bully noon. Nung elementary, kasi ako po yung pinakamaliit.
Parang ano, para akong pinagtatawanan kasi ang liit-liit ko, ang itim-itim, maitim ako nung maliit ako kasi, yun nga, bilad kami sa araw sa kakatrabaho sa bukid. Hmm. Yung beauty namin, pinagtrabaho sa bukid. Kaya ang itim-itim ko. Tapos, para akong, in short, ano bang term na yun? Baluga. Yan. Para akong baluga nung ako ay elementary. Kaya, even nung high school, ganun din po. Kasi, nung high school ako, syempre, uh, dito kasi sa, ewan ko sa ibang lugar, I will speak with the, maikukwento ko lang yung sa pinanggalingan ko. Dito sa school namin, public school yan, no? Bicol University High School. Uh, high standard na eskwelahan. Halo-halo, may mayaman, may mahirap. Yung mayayaman na mga, mga anak mayaman sa, sa syudad, and then yung mga anak ng mahihirap na mga taga-bundok, taga-remote barangays, kagaya ko, naghalo-halo. At yung mga anak mayaman, talagang mga ano sila, mababa ang tingin nila sa mga, yung tinatawag nila na mga taga-bulod. Mababa. Para kaming ano, para ang tingin nila sa amin, para mga insekto. Lalo na yung kagaya ko na uh, maliit, maitim. Although, cute naman daw yung mukha ko noon. Pero para kasi po akong nung bata ako, para akong aanga-anga. Para akong engot, ganon. Kasi kung hindi ka mukhang engot, hindi ka ibubuli. Yun ang ano ko ah. Yun ang, yun ang uh, realization ko, analysis ko, ngayong, ngayong uh, nag-mature na ako, na kung hindi ka mukhang engot, hindi ka ibubuli. Diba? Ibig ko sabihin po na mukhang engot, yung parang uh, weak, submissive. Eh, yung weakling, yung kayan-kayanan, kaya nga kinakaya ka, nabubuli ka, kasi kaya ka. Diba? So, yung mga bully, talagang yung pambubuli po, talagang problema yan. Kahit ako, na sa dinanas ko na pambubuli, Ang naging resulta po niyan sa buhay ko, hindi po ako nakikipag... Kasi pareho, wala akong naging kaibigan. Well, nagkaroon man ako ng kaibigan nung high school, uh, tatatlo lang kami. Puro kami mga taga, taga-bundok, taga-bundoks. Kami yung magbabarkada, yung mga taga-bundok, kaming mga, mga inaape. Yung mga taga-syudad, mga parang mga, mga prinsesa, sila-sila rin naman. So, ang naging kaibigan ko actually, dalawa lang. Pare-pareho kaming mga, ako lang naman yung binubuli, ewan ko ba. Kaya, ang nangyari po niyan, even ngayong, uh, ngayong, uh, yung mga reunions, never po akong nag-attend. I never attended a single reunion. Reunion sa high school, sa college, sa elementary. Pero yung mga kaklase ko, nagre-reunion sila. Nag-attend sila lahat, every year. Ini-invite naman ako, kasi naging, yung iba, naging mabait na ngayon, ngayon siguro, mga tumanda na, pinipilit nila ako na mag-attend ng reunion, pero wala po talaga akong kagana-gana mag-attend. Kasi, ang naalala ko yung mga traumatic experiences ko. Kaya wala akong gana. Kasi, ano ba ang pag, uh, ano ang purpose sa pagkikita-kita para sa akin? Kasi, I don't consider them friends. Hindi ko, hindi ko sila, hindi ko ramdam na sila ay kaibigan. Kaya bakit ako makikipag, makikipag, uh, you know, kaya may, may, may ano po ako, may, may, uh, may trauma ako sa pakikipagkaibigan, sa pakikipag, uh, grupo-grupo. I prefer to be alone. Or kung friend man, isa, dalawa. So yun po ang naging epekto sa akin. Nasaktan po ako ng husto sa bullying from elementary to high school. Now, um, ito nga po, sari-sari kasi ang dahilan ng pambubuli. Kagaya ko, ang pambubuli sa akin, eh, yung gap po between the rich and the poor. Kasi talagang nag-aaral ako, I was very, very poor. Kaya ako nabubuli. Naiinsulto.
Ha, ikukwento ko sa by and by in uh, every vlog, siguro, my every vlog, makakapagbanggit ako ng mga personal experiences. So ito ngayon, balikan natin itong uh, bully, ano? Ito yung nang bully dito eh, di lalaki, yun ngang, yung binubuli, kinampihan ng isang, siguro kaibigan niya, no? Yun po ang sinaksak nung nambubuli. Kasi tinulungan niya yung biktimang binubuli. Imagine, my God, anong klase pong pagpapalaki ng magulang ang nangyari sa batang ito? Na ganito kabatang isip, high school, marunong nang manaksak. At walang pinili na, walang patawad kumbaga. Walang pinipiling lugar. So, hindi ko magets kung anong klaseng pagpapalaki ng magulang o ng kamag-anakan, kasi may mga pamilya-pamilya po na kaya nagiging bully ang isang bata dahil kinukonsinte kahit nakakagawa ng masama, ng aapi na ng uh, ibang bata, kinakampihan. Kampi-kampihan sila buong pamilya, buong angkan. So yan po ang isang masamang uh, kultura sa ibang pamilya. Hindi po yan kulturang Pilipino, kundi kultu-kultura ng kanya-kanyang mga angkan na gusto magsiga-sigaan, hari-harian sa isang uh, lugar, barangay. Yan po ang nangyayari kapag ang isang bata ay uh, kinukonsinte. Maraming magulang po ang konsentidor. Kaya nga nangyayari yung ganyan eh. Kasi kung hindi konsentidor ang magulang, paano makakaisip, magkakalakas ng loob? Or, mayroon naman dyan isang instance na sa bahay, yung bata ang binubuli. So paglabas niya ng bahay, siya naman ngayon ang mambubuli. Naghahanap ng uh, outlet. So, saan po uh, ang bottom line? Hindi po yan sa school nakukuha. Dahil ang, sa totoo lang, kaya ako ayoko magturo eh. Hindi ko kaya yung ano sa school. Ang teacher po kasi, para sa akin, ang role ng isang teacher ay magturo ng lesson, pampalawak ng knowledge, ng kaalaman ng isang bata. Ang disiplina po dapat ay sa magulang. Kaya yung mga bata dapat disiplinado sa loob ng bahay para pagdating niya ng eskwelahan, wala nang gagawing pagdidisiplina ang isang teacher.
Well, yun po ang sa prinsipyo ko ha. Kailangan ang bata disiplinado sa loob ng bahay. Pagpasok niya ng eskwelahan, wala na dapat poproblemahin pa ang teacher. At yung bata na yan, hindi siya dapat mambubuli o maghahari-harian sa eskwelahan. Ngayon, bakit may mga batang bully? Yun na nga, sabi ko nga, sa loob po ng bahay yan nangyayari. Ang breeding ground ng isang bully or ng isang matinong bata ay sa loob ng tahanan. Ngayon, iba-ibang klase ang mga bata. May batang masunurin, may batang natural na mabait. Disiplinahin sa hindi, marunong ng kabutihan. Pero mayroon namang bata na kahit na, sabi nung tatay namin, mapaspas na ang, anong paspas ba? Yung, uh, ma, <laughs> yung magninipis na niya ang dila sa kaka, uh, salita ng pangaral, hindi, walang, walang mangyayari. Pasok dito, labas sa kabila. Parang ganon. So may mga bata na uh, talagang by nature, mga stubborn. Ngayon, ano po ang maganda dito? Ngayon, sa Department of Education, dapat po yung mga bully ay hindi dapat ihahalo sa mga matitino, mga mababait na estudyante. Bakit? Kasi kawawa naman yung mababait. At sa totoo lang, mas marami yung mababait, mas marami yung disiplinado kaysa sa mga luko-luko. Halimbawa, sa isang uh, classroom, classroom ng mga uh, thirty students, ang bully dyan mga dalawa, tatlo. Minsan nga isa lang. So, itong isa, dalawa, tatlo na ito na bully, hindi dapat yan ihahalo. Kasi nakakaistorbo po yan sa pag-aaral nung matitino. Biruin mo, tatlong bulok, isang bulok na kamatis, ihahalo mo sa isang basket na sariwang kamatis, ano mangyayari doon? Apat na taon silang magsasama-sama sa loob ng basket. Kaya, ang eskwelahan po, hindi dapat co-ed. Dati yung pinaghihiwalay, babae-lalaki. School for girls, school for boys. Actually, hindi rin naman masyadong maganda yon. Mas okay yung co-educational na by gender. Ang hindi co-ed na sinasabi ko, yung mga tarantadong bata, bukod, ibang campus, hindi, hindi ibang classroom ha, kasi paglabas ng classroom, mambubuli pa rin yan. So, ibang campus, dapat.
Hello, V P Sara, Secretary of Education. Yan po ang isang magandang project ng DepEd. Hiwalay na eskwelahan para sa mga mababait, hiwalay para sa mga barumbado. Ngayon, yung mga barumbado na ito, bakit natin sila hinihiwalay? Para wag masaktan yung mababait. Ngayon, doon sila sa isang campus na doon ang magdidisiplina sa kanila isang militar. Yes, I'm not kidding. Ang disiplina sa kanila doon, militaristic. Yung talagang pampatino. Yung uh, <clears throat> babali ng kanilang sungay. See the logic? Para maiwasan po yung mga pambubuli, yung mga bullying sa school. Kasi may mga bata po na yung mababait na sobrang bait, natatakot na tuloy pumasok sa school dahil binubuli. At ang teacher minsan hindi na nila kaya, hindi nila kaya na magdisiplina ng ganito ka hahabang sungay na kabataan. Hindi po yan ang role ng isang teacher. <clears throat> Ang role ng isang teacher, <clears throat> magpalawak ng kaalaman, talino, magpasok ng katalinuhan, kaalaman sa utak ng kabataan. Kung ganito ba naman kababarumbado na kayang manaksak ng kapwa, pati teacher kayang saksakin. Di ba may mga nangyari na nga ng mga teacher na sinaksak ng estudyante? <coughs> Biruin mo, public school yan ha, ilan estudyante sa isang teacher? forty? fifty? Just imagine. forty, fifty to one? Doble-doble ng pahirap sa teacher yan. Kaya kung ako po sa inyo, V P Sara, total, para kayong militar, mahilig nga kayong red tagging at di ba, uh, ang ano nyo, para kayo, militaristic po kayo na tao eh. Di ba gusto nyo nga hawakan D N D? Department of National Defense? At pasuot-suot kayo ng military uniform? Yan, dapat ang gawin nyo. Hindi yung uh, maggagagasta kayo ng milyon-milyones sa walang kapararakan. O, di ba? Saan nyo ginastos yung one hundred twenty-five million na naubos in just nineteen days? Di ba hinahanap ngayon yun ni France Castro? Yung one hundred twenty-five million pesos na confidential fund na hindi naman supposed to be para sa inyo.
Inubos ginastos ang one hundred twenty-five million sa hindi malaman kung ano dahil confidential nga eh. Pero ang daming problema sa DepEd. <clears throat> Maraming classroom ang kulang, maraming teachers ang kulang, maraming, maraming problema na dapat solusyonan. Pero may ginagasta kayong milyon-milyon sa kung ano. Pagta-travel? Isang beses lang naman yata kayo nag-travel abroad, yung sa Brunei at saka Singapore. Pero ang dami niyong travel nationwide. Bakit? Nangangampanya. Ang aga namang mangampanya yan. Five years to go, oh. May isa pang kababalaghan dyan sa DepEd. Yun pong nutribun na supposed to be nutritious bread. May mga sangkap na talagang nutritious para sa kalusugan ng mga bata ay pinalitan ng mumurahin mga low quality unnutritious <coughs> ingredients. May ikukwento po ako tungkol dyan sa nutribun na yan, ha. Uh, anomalya na naman ito sa loob ng DepEd. When I was in elementary, kailan ba nag-umpisa na nagkaroon ng nutribun? Grade two yata. Nung naging pangulo, si <clears throat> Apo Lakay. Elementary ako noon. May nutribun. Unang uh, bugso ng nutribun. Ganyang kalaki! Hindi kayang ubusin. Hindi kayang ubusin ng isang bata. Ganito kalaki, oh. Moist chocolate muffin. Sarap. Ganito kalaki. At ang sarap-sarap po. Noon lang ako nakatikim ng talagang masarap na tinapay na hanggang ngayon walang makatapat sa sarap. Mm, Pexman, hindi ako nagsisinungaling. Yung unang, unang uh, tikim namin ng nutribun, ganyang kalaki, malambot siya na parang, parang napakaraming gatas yung lasa. Sarap talaga. Hindi ko makalimutan ang lasa. Ngayon, libre po yun.
Isang malaking nutribun sa kada isang estudyante, plus gatas, powdered milk na ang sarap-sarap din. Na ang ginagawa nga namin, yung papel, yung isang uh, sheet of paper, gagawin naming pinuso. Ganyan. Tapos, pipila kami, tatakalan kami nung teacher namin. And then, isasarado yon, bubutasan namin dito sa dulo, sa, sa bottom. Tapos, taktak namin ganyan. Habang pauwi, kasi binibigay sa amin yung pauwi na eh. Dapat recess. Taktak yan. Ang sarap-sarap. Yung isang tinapay, hindi kayang ubusin ng isang bata. Inuuwi ko pa yung kalahati. Inuuwi ko, uh, binibigay ko dun sa kapatid naming mga bunso. Hmm, ganon. Na nung lumao na nga, <coughs> total binibigay naman sa amin, pauwi na, eh di, hindi ko na kinakain. Pagdating sa bahay, pinaghati-hati namin. Tatlo kaming uh, elementary, di tatlo, kasya sa aming ilang kami, walo. Hmm? Ang sarap-sarap po talaga nung nutribun. Nung una po, malaki at masarap. Galing pa daw U S ang mga ingredients, no? Ang pagkakaalam ko nga ay donated daw yun ng uh, uh, U S A I D. Yung milk at saka, yan ang isang naalala kong maganda sa Amerika. Dahil lang sabi sa amin, donated by U S A I D. Nung lumaon po, yung nutribun, paliit ng paliit. Lumiit. Hanggang naging isang parang pandikoko na lang. Maliit. Na uh, kaya nang ubusin ng isa. Kaya ko nang ubusin. At hindi lang yon. Lumiit na, ibinebenta na sa amin. Binabayaran namin limang sentimo, five centavos, yung malapad na five centavos. Yung liit na yon. Kaya nung lumaon, alam niyo sa probinsya kasi kami mga elementary, hindi naman uso yung may baon ang bata na pera. Wala kaming mga baong pera. Meron, may baon lang po yung mga anak ng medyo may kaya sa lugar namin, sa barangay namin. Di sila lang yung naka-afford. Yung mga batang walang pambayad, di nak- tululaway na lang kami.
Di nalungkot yung mga bata na hindi na nakakatikim ng nutribun dahil wala kaming pambili. Oh, yun po ang isang katanungan ko nitong uh, lumaki na ako, na bakit nagkaganon, na nung una, malaki yung tinapay at masarap. Nung lumaon, medyo nag-iiba na yung lasa at lumili, paliit na ng paliit. Na nung umabot na sa pinakamaliit, lumiit na nga, babayaran mo pa. Libre po ang alam sa national government, libre yon. Pero bakit pagdating sa mga classroom, sa mga eskwelahan, may bayad na? Baka naman po ngayon nangyayari ulit yan, ha? Panawagan ko po sa inyo, V P Sara. Trabaho nyo yan. Saan ang mali doon? Sa mga schools ba? Yung mga teacher mismo ang nagbebenta o mula doon sa superintendent? Sa principal ba? I don't know. But somebody or somebodies are profiting. Libre ng gobyerno, pinagkakakitaan ng kung sino. Ha? DepEd. I'm exposing that. At ngayon naman, ito yung balita na mga high quality ang original recipe ng e-nutribun, enhanced nutribun. Pero ngayon daw, pinalitan ng mumurahin na hindi na uh, <coughs> hindi na hindi na healthy. Yan na naman ha, V P Sara, may nagyayari na naman kababalaghan dyan sa departamento nyo. So, mga yan po ang mga kababalaghan sa DepEd. <coughs> Kayo ah, V P Sara, ah, ang laki-laki ng pera nyo na nahawak-hawak pero naghihirap ang mga eskwelahan. Mga classroom, kulang-kulang. Mga teachers, kulang na kulang. Nakakaawa naman yung mga teacher na, <coughs> Diyos ko, ang liit-liit na nga ng sweldo ng teacher. Tapos eh, isang teacher, singkwentang mag-aaral? Paano kakayanin yon? Kaya ako ayoko magturo eh. Malansi.
Malansin nyo dyan, upaw. Magpapakahirap ako, ma-stress pa ako, masasaksak pa ako ng estudyante. Tapos eh, sa halagang magkano, ha-high blood din lang ako magkaka... Ay, nako. Kung gusto niyo, gusto niyo na dumami ang mga teachers, quality teachers, taasan nyo ang sahod. Di ba? Matalinong matalino ka tapos magtuturo ka lang na magkano sahod mo, fourteen thousand? Ay, ko. Buburuhin ko utak ko dyan. So mga kababayan, uh, as of now, yun lamang po, uh, binabalita ko lang po yung mga, dahil first day of school ngayon, medyo kalampagin po natin si V P Secretary Sara. Ano po? O, kwento po kayo ng mga, mga karanasan nyo sa school. Maraming salamat po at uh, hasta la vista, amiga. Okay? Maraming salamat at uh, see you in my next vlogs.